O mga bay, mao din ni napalit nato sa ukay-ukay diri sa Quebec, Canada ha. Akong isulti ninyo ang presyo o apil sa tax pila kung sa inyong paminaw okay ra o mahal o barato, wa ko kahibaw sad sa ikumpara nato diha sa Pilipinas kay wala man ko kapalit og ukay-ukay sa Pilipinas, dugay-dugay na gyud, mga pila na ka tuig, mga basta taas-taas na kay pagbakasyon ako wa sa ko kapalit og ukay-ukay. O mga basta taas na jud mga bay, mga 8 siguro, mga 7 siguro ka tuig na wala ko kapalit og ukay-ukay gyud. Kani bench ni siya ka mga bay ha. Medyo tanawa tong tanawon mga bay ha. Bench original yun siya nga bench original yun siya. Small person ni siya. Eh, small, maliit lang, gamay man ang tao. Ang presyo diya na mga bay 719 kani oh, 719. Sa inyong paminaw, mahal o barato ra? 719 ha. Kuan pa siya, wa pa jud siya mapid atong anong likod, atong anong likod ha. Tulo makabuok ko na palit gud. Ah, okay pa. Hoodie ni siya. Ay, nin oh, napay siya, napay kuan diri oh. Oh, di ba? Oh. Napay kuan. Napa siya bench di sa ubos nya ang nakanindot wa pa siya mapid pod, wa pa siya mapid. Oh, bench unya ang diri sad ay nakanindot diri kay mo ipit pa jud ni siya. Di siya loose thread kanang ubang kay okay mo loose thread man diri. Kani wa pa okay pa kayo. Yan na si buho, yan na may buho. Wang ay sabi kas. Ah, original dai parehas parehas na buho. Oh. Yan na siya mga bay ha. Oh. Bench 700 719 wa pay labot ang tax kay naman tay tax ani sa tulo ka buok nakabayad man tag tax og 170 plus 85, duha ka buok tax ani oy. Oh, sa piso na to mga bay ha, sa piso ikumpara na to sa piso, duha di ka buok tax akong gibarya na TBQ TPS. Ang nakabantay lang ko diri kung mopalit ka ukay-ukay diri mahal ang tax, mas dako kay makabayad kay butang lang na to mga 40 kay kani siya ang akong nabaryan naabot hapit maabot og 50 tulo ka buok Canadian dollar. Hapit siya maabot. Oh, 48 man siya Canadian dollar point oh, 49 ibutang lang 49 siya Canadian dollar, 50 na gyud siya. Oh, mao ni siya. Mao ni siya ang bench. Okay. Sa bench ni siya kung pilay presyo. Mao to ang bench 719 wa pay labot tax. So mag-plus lang tayo mga 70. Sus, mga 70. Ibutang lang mga 800 yun na siya. Wala na lang, 800. 800 din na siya. Way labot. O, kuwan na siya. Mao na to siya. Yung napalit, 800. Okay ra kaya ni siya. Sa inyong paminaw mga bay. Okay ra ni siyang presyo. Og di, comment lang mga bay ha.